Hi guys. Maganda, maganda, magandang araw. Magandang tanghali, magandang gabi sa atin lahat. Um, nag-service nga pala tayo. Dito tayo sa bahay ng may-ari. Bali, ano to? ACE Amplified, Amplified Speaker Y, Hi-Fi. Um, problema niya yung ano, mahina, humina ang sound tas garalgal. <clears throat> Sabi nung may-ari, bagong bili lang. Sabi nung may-ari, na tinesting niya, naka-open pala ang switch on, naka-switch on pala, tas naka full volume. Kaya nangyari, mahinang mahinang tunog, garalgal, parang nagbubulong lang. Nag-service tayo. Ay, binuksan ko na pala, tinignan ko na yung loob. Nag-trace ako. Tinignan ko anong sira.
Idolize guys that have you service.
Ayan.
And you watch them get fucked by the very system they fucked up.
Bale, nag-analyze ako. Eh, may audio naman, kaso mahina, garalgal.
So us stick together.
So, ang problema, nasa audio.
Do everything we have to do.
Buo siya, pero garalgal. Um, nag-concentrate ako doon sa, sa amplifier, doon sa section na yon.
The F B I
Resolder.
the L A P D officer
Um, dahil bago, may audio, may sounds naman, kaso mahina.
officers were
Resolder tayo.
Nag-resolder ako. Bali, resolder lang ginagawa ko. Nag-tracing, resolder. Um,
Okay.
sinuyod ko talaga. Suyod yan. Sinusuyod yan. Tiyaga-tiyaga lang po.
Wallace exits the Peterson and gets in the last vehicle.
Habang magre-resolder tayo, fast forward muna natin, fast forward tayo kasi ma mahaba.
Suburban. It's driven by Greg Young, A K A G.
Okay.
Sinuyod talaga. Habang nagpa-fast forward tayo, um, hayaan nyo promote ko muna, muna yung aking channel. Net fourteen, Net fourteen T V. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, baka naman. Um, nakita ko nasa eighty percent ang nanonood pero hindi pa nakapag-subscribe.
Baka naman, pa-subscribe naman po. Um, dito sa uh, video na to, para sa mga baguhan na tulad ko, may maku dito may makuku may pupulot, may mapupulot kayong aral sa mga baguhan katulad ko. Sa mga expert naman, uh, sisiw lang sa kanila to. Panis. Ayan po. Habang naka-fast forward tayo, um, shout out pala, shout out sa mga subscriber ko, tsaka sa mga pagsusubscribe pa, sa mga O F W natin. Kumusta kayo dyan? Ingat, ingat lang po. Ingat tayong lahat.
I protect
Okay.
Ito sa bahay.
Ito naman po ay ang preamp niya. Andun yung control, andun sa harapan na to. Andun yung L C D display. Andyan. Um,
Preamp.
bali, nakakabit pa yan sa ano, inopen ko lang sa case. Kumbaga dalawa yung baffles na yan. Yung isang baffles, andun yung ano, amplifier. Kasi laki din yung pangalawang baffles niya. Di fifteen. Ayan yung tweeter. Ah, tinignan. Ayan, bali binalik ko na lang. Kasi nagduda ako, baka sira eh. <laughs> O, okay naman pala. Good. Mas balik tayo sa pagsuyod. Inaabot na tayo ng gabi. Kaya, nag-decision ako na ano, i-pull out ko yung ano, yung uh, board. Power supply lang. Uh, preamp lang doon. Kaya hindi naman, hindi na, hindi ko na dinala.
No power plays now.
Kasi nga madilim na, madilim doon sa kanila eh.
Tapos,
Just go with it.
ito.
Kaya yung may-ari din, nagsabi din na ano, dali na lang.
Mhm.
You do this for Megadeth.
Tatlo.
Kaya ganun na lang.
Mhm.
Anymore. I'm a working stiff. And that's cool. She's got you brainwashed now.
Ito lang naman importante. Galing dyan, ha.
But who are you, babe?
Puro na nakahinang kasi yan yung tatlo.
Hindi nga.
Uh,
Hindi, ba't hindi pa ba dadalhin to?
ito?
Hmm.
Pwede rin.
Para hindi na nga ano eh.
Ah, ito na lang yung iwan ko.
Oo.
Hi guys. Bali ito pinaload natin doon sa bahay ng may-ari. Uh, board lang to ng Ace. Uh,
Maliwanag. Kaya doon sa kanila kulong, madilim. Dito makakapag uh, makikita talaga ang ano, ang kung may angat na ano, na mga ipaghinang. Ang ginawa ko, nag-pull out ako ng mga I C, mga driver, ah, transistor pala. May kung anong duda ko, kaya pinupull out ko. Tapos nag-test tayo. Bali, nag-test lang tayo rito, tsaka nag-resolder. Sinuyod lang lahat talaga. Sinuyod.
bali tanggalin natin itong board. Tignan natin kung ano yung problema. Voltage biasing tayo. Check tayo ng voltage bias. Bias niya. Aha. Dapat mga point ano lang yan. Aha. Wala. Walang galaw. Bakit walang galaw? point five two. Ito tayo. Aha. Negative, positive. Ay, meron. Meron. Mm-hmm. Baliktad. Baliktad. Meron siya. Meron siya. Wala yung isa. Meron siya. Uh, meron siya. May bias kaso mababa. Ito ha. Ay, baliktad.
Ah, meron. Mababa. Ang baba. Ayan. Meron. Baliktad. Mababang mababa. Point something. Point five nga lang yan, oh. May bias. Ito, dapat dito makakuha ng five volts. Dito nga. Meron siyang bias. <clears throat> Aha. Meron naman siya. Tapos may plus and minus, plus twelve, sas minus twelve. Meron. Aha. Yan pala isipan. Ito nawala lang supply. Walang five volts. Para umilaw. Ito babaklasan niya, babaklasin natin. Ito. Nawala, wal, nawala yung supply, five volts. ten volts ito. Paglabas dito, five volts. Yung supply nanggagaling dito sa transformer. Bakit? Wala siyang ten volts. Ayan, ito yung ano. Pwede ring hindi gumagana ito. Ito. Itong sirkito na to. Kaya itong i-troubleshoot natin. Baklasin ko lang.